Ayan guys, yan nakikita nyo, ito yung mga recipe natin. Magluluto kami ni Baste ng kaldereta. Pork ang gagamitin dahil ito may mga tira-tira pa siyang atay, nasa ref lang to. Tira to ng binyag ni Baby Crystalline.
Ito na, blanch na natin yung ating na half cook na yung ating carrots, patatas. Ito na yung pinagkuluan ng pork para mabilis maluto. Tsaka tinanggal ko na din yung taba niyan dahil nakaprito na siya. Ito na yung mga bawang sibuyas. Ito siya, siling haba. Tinanggalan ko siya ng buto para hindi siya maanghang pag-ihalo. Kasi optional lang naman, maglalagay ako dahil wala akong bell pepper. So, yan ang gagamitin natin dahil meron tayo sa ref. Ito yung mga tira-tira. Kung napansin nyo, nakasipit siya dahil ganun. Tipid-tipid tayo pag may time. Kailangan. Ito tomato sauce, tomato paste, bawas na din siya. Ito din yung ating mamasitas. Ayan, nakaipit siya ng clip. Diba? Practical. Sipit ng sinampay sa mga damit yung ginamit natin. Pwede naman siya at tape, ititape natin, pero madaling gamitin pag gano'n na lang, guys. Ito kasalukuyan yung taba. Inano ko na yung taba, guys, para hindi magmamantika yung ating apritada. No, kaldereta. <laughs> Kaldereta pork. Ayan, dahil wala tayong beef, so gagamitin natin ay pork. Ayan. Ipakupos lang ba? Kailangan natin siyang matanggalan ng taba. Tapos, konting brown-brown lang. Para babawasan natin yung oil na gagamitin. Tsaka dyan na din ako magigisa. Ito, napakadaming oil. So, siguro mga kunti lang, mga 3 tablespoon lang ang kukuhanin nating oil dahil ano po yan? Nakakatipok po yan, guys. So, ayan, tanggalan natin siya, ha. Healthy living tayo. So, ayan na, healthy living. Diba? Tinatanggalan ko na ng oil yung taba. Konti na lang. Konti na lang siya. Brown lang natin para sunod-sunod na makapag-isa na tayo.
Partner na magluto, ayan. Iba ang pinag-aabalahan. Anong ginagawa mo?
Tanggal.
O, di ba? Nag-glue yung sarili mo, no? Kasi gumamit ka ng glue, di ba? Ayan, nadikit yung mga daliri mo. Oh.
Tanggal.
Ano ka? Mapuputol kaya yung daliri mo maya-maya lang. Sabi ko sa'yo, mag-isa ka na eh.
Yung mo, dikit po.
Oh, mamaya magkadikit-dikit yan. Iba ang pinagkakaabalahan ng bata talaga, no?
Ito na yun, guys, bawasan na natin yung oil, no, dahil sobrang dami. Ayan. Pag nagtanggal tayo ng oil, mainit po siya. Kailangan hindi plastic yung ating gagamitin, no? Para ito siya hindi matunaw. Matutunaw po yun. Pag idiretso natin sa mainit na ito, kumukulo itong mantika na to. Bawasan lang natin dahil napaka ano na ito, daming mantika. Hindi po maganda sa ating kalusugan.
Madami pa. Panggisa na lang kasi para matupad ang ating minimithing kaldereta. Ayan, pwede na yan. Ganyan kadami, no? Ito na yung taba. So, magisa-gisa na tayo, guys. Ayan. Ito na yung unahin natin, bawang. Ayan. Konting brown lang yan siya. Ayan. Pwede na din yung sibuyas. Ano lang natin, no? Dahil kailangan ko itong ibablanch. Saka aalisin ko muna. Baka kumatas yung anghang niya. At hindi na siya makain ng bata pag sobra na siyang anghang. Ayan. Tapos, pwede na to para mamaya. Ayan. Aalisin muna natin para hindi kumalat yung kanyang anghang. Ayan, pwede na. Halo na rin natin yung taba. Tsaka yung pork natin, lagay na natin yung ating pork. Takpan muna natin saglit, guys. Mga ilang minuto. Ayan, pwede na tayo maglalagay ng ibang mga pampalasa dyan. Ito, maglalagay tayo ng kaldereta apritada.
Maglagay na rin tayo ng oyster. Konti lang. Konti lang muna dahil titikman pa natin yung mamaya. At syempre, ito, para manamis-namis yung ating kaldereta, ayan, ubusin ko na. Dahil siguro hinati ko lang siya. Nagluto ako nung nakaraang araw. Ayan, saka konting tomato paste. Pwede naman hindi tayo gumamit nito. Kaso lang meron kasi akong tira. Ayan. Konting-konti lang din naman kasi ang purpose nito parang pangpakulay lang din, pampalapot eh. Ayan. Tsaka maglalagay tayo ng konting pickles. Konti lang, hindi muna natin ubusin. Kasi magluluto pa tayo sa isang araw, din magagamit pa natin yan. Ayan. Hahaluin muna natin, no, ng bahagya. Ayan, kakapit yan siya guys dahil pakukuluan pa natin yan. Yung pinagkuluan ko nung pork kanina. Ito na yon. Ilalagay na natin, no, para tuluyan na siyang ano, konti pa to. Ubusin na natin guys. Ayan, ayan. Ayan. Mga ano pa, kahit mga 20 minutes. Ayan, babalikan na lang natin yan. Ayan, check muna natin, no, kung ano na nangyari. Maglalagay lang ako ng konti nito. Maliit lang siya. Pwede na siya ubusin yung liver spread. Kaso lang, <clears throat> hatiin ko lang to dahil meron akong tasty. So, ipapalaman ko siya. Ganun lang yan. Diskarte, diskarte pag may time. Ayan guys, hatiin ko lang siya. Dahil malasa na rin to. Ayan, malasa na rin yan. Maniwala kayo. Ayan, kailangan malusaw siya.
Dito siya dumi guys. May ginisa ko kanina. Parang sa liver din. Mamaya ko ilalagay. Nag-itim siya dyan sa gilid. May lasa na siyang paminta. So magdadagdag pa din tayo ng konting-konti lang. Konting patis. Konti lang muna. Baka mabigla tayo maalasan. Tsaka syempre, ang ating <clears throat> magic. Ubusin ko na, tira na lang din to. Yan. Ito ginagamit ko madalas sa... Ay wait, chicken pala yung nakuha ko. Pork. Madalas ginagamit ko na cubes ay beef dahil malasa. Hindi mo malalasahan yung pork pag pork cubes lang din gagamitin natin. Sa karne, pwede siya guys, ito for beef. Pero yung ating karne ay pork. Di na mapapansin nun. Andun na yung lumasa siya. Ang tagal kasi eh, parang walang kwenta. Parang naglagay ka lang ng cubes na hindi rin siya lumasa. So, mag-beef ka na lang. Medyo matapang siya sa akin ha. Ayan, hinahati ko pa siya. Ayan. Dahil maraming sahog yan. Lalasa at lalasa talaga yan siya. Kailangan pakapitin lang natin. Di ba, tipid? Ayan. Tsaka konting halo-halo lang. No? Ayan. Ayan, diba? Masarap na masarap na yan. Ayan. Ito munang kawali natin gagamitin, no? Pang sinaunang kawali, guys, no? Ayan, kung makikita natin, no? Itong mga part na to, hindi yan siya talaga totally madumi. Ganyan talaga. Tingnan nyo yung mga kawali nyo sa mga lola, lolo, sa mga nanay nyo. Di ba ganyan? Dahil once na magamit na siya, yan ang mga palatandaan, may mga ganyan talaga. Ang hirap na kasi kaskasin. Pwede din namang hindi kaskasin. Hindi naman nasama sa pagkain yan eh. Ayan. Siyempre, baka next next month, makakabili tayo ng magandang paglutuan, no? Para mas presentable yung ating pagluluto. Ayan guys, pinahinaan ko na yung apoy. Ayan. Ito, maglalagay din ako nito. Bago pa siya, wala pa siyang bukas. Hindi siya tira. Kaso lang, meron sa ref. So, para lalo sumarap, nagbibigay din to ng extra yummy sa Mga ganyang klaseng ano luto. Kaldereta, menudo, apritada, mga ganyan. Nagbibigay yan siya ng extra. So, maglalagay na rin tayo dahil meron tayo. Ayan. Diskarte-diskarte lang kasi yan eh. Sasarap yan. Tsaka huwag kayong matakot mag-invento. Yung mga hindi pwede ilagay, kung hindi naman nakakalason, ilagay nyo na. Para pag naluto siya, pag matikman nyo, ay, okay pala to. Lalo sumarap. O, diba? Yun yung mga sekreto dyan. Ayan. Yan. Malulusaw yan siya mamaya. Nakita nyo, kumuha lang ako ng kapiranggot, no? Para makakatipid din tayo. Magagamit pa natin sa iba natin mga recipe. Meron tayong stock sa ref, hindi na uubos. Naglalagay din pala ako nito, Worcestershire. Konting-konti lang. Ito, nagbibigay din to ng lasa. Sarap sa ating niluluto. Ayan. May iba namang ano na hindi pwede lagyan. So, basta masarap yan siya. Tsaka mag-add ako ng konting ano soy sauce. Dahil natikman ko siya kanina, hindi masyadong maalat. Konting-konti lang. Konting-konti lang. Ayan. Tansya-tansya lang naman sa pagluluto eh. Hindi kailangan ng 1/2 teaspoon or ganito, 1/2 teaspoon or what, ganyan, ganyan. Hindi kailangan. Ikaw mismo mag-tansya para okay, alam mo yung lasa. Hindi kailangan yung mga kaik-ikan, kauihan lang yan eh. Ayan. Tikman daw ng aking bunso.
Kuha na bahaw.
O, diba? Kakain na siya. Ganun lang yun.
Totoo nga.
Oo. Hindi kasi kailangan na madaming ano, ay, hindi kailangan yung mga pasukat-sukat.
Sabaw lang.
Yung iba naglalagay pa ng hotdog, kung ano-anong nilalagay, may mga green peas pa. Hindi na kailangan. Kung ano lang available sa ref, yun lang. Huwag na tayo maghanap ng gastos. Gastos lang yan eh. Yung atin, magtitipid pero masarap. Hindi kayo maghahanap pa ng hotdog, maghahanap pa ng bran, lalagay pa ng green peas. Eh kung wala.
Parang kilala ko yun. Kaya pa ako nagtitis magsalita.
<laughs> May pinaparinggan, no?
Uy.
Ayan. Di pa yan, wala pang liver yan, nak.
Okay lang.
Ayan, grabe, ha? Ayan, <laughs> tumakbo. <laughs> Malambot na pala guys. Ayan, ito ilalagay na natin yung kanina. Hinahap ko na din siya, tsaka yung patatas, tsaka yung sili natin nandyan na. Ayan. Lalagay na natin, no, para lumasa na din. Ayan, konting halo lang siya. Pinahinaan ko na din yung apoy. Ayan. Ayan. Isang bagsak na malakas na apoy. May ganun. Tapos mamaya, bigla nating isang bagsak pahinaan. <laughs> Ganon ang pagluluto. Merong isang bagsak na mahinang apoy, isang bagsak na malakas na apoy, ganyan. Siyempre, tikim-tikim pag may time. Ando na yung lasa, kumapit na siya. Kumapit na sa karne, hindi sa akin kumakapit. Kaya hanggang ngayon, wala akong makitang matinong jowa. Yan lang yan. Nasa karne siya kumapit, peste. Ayan guys, for today's video, isang bagsak nga ng apoy para maganda tingnan. Ayan, di ba? Isang bagsak na apoy yan. Grabe. Ayan, huwag kayong pahuhuli sa aming mga vlog. Kasama ko dapat, no, with my partner, Basti Koy, Brian po, Sebastian, ang kanyang real name. Tinamad siya. Alam niyo yung bata-bata talaga. Wala siya sa mood. So, kailangan ko nang magluto para ito ay breakfast, lunch, dinner, or ipainit bukas kung may tira, lalong sumasarap po yan. No. Ayan kayo nakasubaybay, diba? So much fun here in my channel, Tata Joan. Thank you for watching, guys. Grabe, ang sarap. Ang sarap. Masarap pa sa jowa. Lasang-lasa, yummy-yummy. Dahil sa dami nating ano, nilagay. Ay, nahuli ka, Day. Nilagay ko na yung liver. Tsaka yung mga carrots, patatas, andito na. Na. Tsaka may kunting kagat. Dahil doon sa siling haba, tinanggalan ko na siya ng buto, pero kumakapit talaga yung anghang. Pero slight lang naman. Huwag tayong matakot. Kumbaga yung anghang na yon parang pagsubok lang din sa buhay natin, no? Ganon. Slight na maanghang lang siya. Kayang-kaya. So, huwag kayong matakot. Mag-try. Kung try and error, <laughs> ganyan. Sa buhay, <laughs> huwag kayong matakot. Sa mga tumatakbo ng mga Kagawa, di ba botohan ngayon, guys? So, sa mga tumatakbo, huwag kayong matakot sumubok sa buhay nyo. No? Ayan, kain na na! This is Tata Joan. Ayan, yaw-yaw pa more sa ating kalderetang pork. Ang sarap talaga. No, ang nagdadala dito, alam nyo kung ano. Dapat napanood nyo kanina. No, hindi ko sasabihin secret kung ano mga nilalagay ko. Yun na yun, pag ako'y nagluluto. Yung ano, yung isa, yung something Worcestershire, ganyan. Diba? Then, isa pa, naglalagay tayo ng keso. Diba? Yun. Yun lang muna. Pwede rin tayo maglagay ng mga nestle, a little bit lang siya. Pangpayami lang talaga. Ayan. Kung nakikita nyo yung look ni host, ni Tata Joan, di ba? As in yummy. But by the age of 46, o di ba? Ganun lang yun. Maglalagay tayo ng konting yummy. Di ba? Ganun lang. Para hindi tayo nahuhuli. Sa mga shoutout sa mga nagsabi dyan na sumasabay sa uso, hindi naman kaya. Anong di kaya? Kaya ko nga eh, di ba? O, ganun lang yon. Pag carry ng iba, try natin, no? Ganun lang. Huwag tayong mahiya. Wala na. Baka natalsikan ko na ng laway ito, no? Ay, hindi. Nakadistansya pala ako, guys. So, ayan. Kunting ano pa kasi. Kunting palambot lang siya. Ayan. Huwag masyadong matigas. Huwag masyadong malambot. <laughs> Katamtaman lang. Tama na nga. Bye, guys. Kung ano ba masabi. Ayun, no? Partner sa umuusok na kanin. Ganyan ang kulay ng kanin ko dahil bahaw yan, pinaibabaw ko sa bagong luto. Ayan. Walang arte-arte dito. Ito yung part na masarap po. Yung ganyan ng sauce. No? Yeah. Ito na yung aking breakfast. Sabi ko sa inyo, breakfast, lunch, dinner, breakfast ulit dahil ipainit. Posibleng may tira dyan dahil konti lang naman kami. So, may tira talaga. Ayan, kainan na. Thank you for watching again, guys. Ha? Ayan, dadalhin ko muna kayo sa table pero I don't know kung makita nyo ang aking face lock for today's video. Ayan, one more. Mainit eh. Happy Sunday, guys, ha. Tapos na ako magsimba.
Masarap, siyempre ako nagluto, di ba? Gusto ko rin siya may konting taba. Hindi ko maisubo, mangha, mainit. Tsaka medyo malaki yung ano, hiwa nito. Ayan. Thank you for watching, guys. Happy Sunday! Don't you worry, pinagdasal ko lahat ng mga kagalit ko din. Madami kong pinagdadasal lahat ng mga mahal ko sa buhay, relatives. Basta ganun. Pagdasal nyo rin ako. Pinatawad ko na kayo. Patawarin nyo rin ako. <laughs> Char. Happy Sunday! Sarap!